Good day mga ka-RideOn. Second stop natin, bali Miag-ao Church. Ayan mga ka-RideOn. So bumaba tayo kanina sa Garin Farm around eleven. So thirty minutes. So ayan, nandito tayo ngayon sa Miag-ao Church. Ayan mga ka-RideOn. Alam nyo ba mga ka-RideOn, before, bago, bago makarating dito, nakikita ko lang siya lagi sa mga picture. So nakikita ko that time. Now, personally, nakita ko na siya. At finally, Miag-ao in the person ko na siya nakikita ngayon. This is my first time in Iloilo. So ayan siya ngayon. Itutur ko kayo sa loob mga ka-RideOn. Diyan lang kayo mga ka-RideOn. So ayan guys, pasukin natin yung loob ni Miag-ao Church. So ayan, tingnan nyo, kung titignan niyo guys, it's a historical church. Guys, doon may paniki doon, no? Mamaya papakita ko sa inyo. Pasok, pasok tayo sa loob guys. Ah, uh, guys, ah, uh, andun, nandito na tayo sa loob ng church. Kaya lang merong wedding. So, na nagaganap, pictorial na po yung nasa unahan. So, papakita ko na lang ng medyo malapitan guys. Pakita ko na lang po ng malapitan guys kasi may mga tao sa unahan. So yun guys, ang interior ng Miag-ao Church.
So ayun guys, uh, bali nandito tayo sa may other side ng church. Yan po itsura niyan. Meron po kasing wedding sa lo na nagaganap guys, kaya di tayo pwedeng mag-ano sa unahan. So at least kahit papaano meron naman tayong kuha. Then we can go back to inside mga ka-ride-on. Actually, pictorial na lang sila kanina mga ka-ride-on. So mamaya try natin balikan. Dito muna tayo sa mga tagiliran. Yan guys, ang itsura ng itong kabilang side naman ng Miag-ao Church. Actually guys, yung side na to may kahalintulad ng Baclayon Church sa Bohol. Na nakapunta na rin ako pero syempre matagal na yon, that way back twenty twelve. So and then nagkaroon ng problema, nag-earthquake, naapektuhan yung church. I don't know kung na-restore na yung church ngayon. So ayan mga ka-ride-on, balik tayo sa loob.
Okay lang ba?
So ayun guys, um, konting kaalaman lang regarding about uh, Miag-ao Church. Noong seventeen ninety-seven po ito itinayo, and then nasira siya nung himagsikan ng eighteen ninety-eight, and then itinayo siya ng nineteen sixty, at then to hanggang to nakomplete, nakompleto po siya ng nineteen sixty-two. So yun guys, yun po yung konting kaalaman regarding about Miag-ao Church. So that's it mga karaydon. So ako yung muna ay manananghalian na. Uh, twelve past na po ng tanghali. So see you on my next video mga karaydon. Next stop natin is Guimbal Church. So along the way din po siya. So dyan lang kayo mga karaydon. Ako'y kakain muna. Five Angels, Team Dreamers, shout out sa inyo lahat at sa lahat ng sumusuporta kay RiDe_On T V. See you on my next video mga karaydon. Paalam!